Samantala, tuwing tatama po ang bagyo sa Metro Manila ay kadalasang nalulubog sa baha ang CAMANAVA area. Kaya naman, kahit malayo ho sa Kamaynilaan ang bagyong Pablo, naghahanda na rin ang lungsod ng Navotas. Makibalita po tayo mula sa ating kasama na si Rhea Santos. Rhea?
Yes, Connie, mabuti na ngang I am ready sa lahat ng oras. Maramdaman man natin ang epekto ng bagyong, o bagyong Pablo o hindi. Kaya naman kasama ng mga tauhan ng ah, M M D A dito po sa Bagong Bayan North sa Navotas, inuumpisahan na nila ang pagtabas ng mga nakausling sanga at pagsasaayos ng mga nakalaylay na kable para iwas abala at disgrasya sakaling makaranas nga ng malakas na hangin at ulan dala ng kung di man bagyo ay dala ng epekto ng hanging amihan. Gamit po yung nakikita nyo yung man lifter kung saan sila nakasakay, boom, itak at chainsaw. Iikot po ang M M D A sa mga major roads para siguraduhin handa tayo sa lahat ng oras. At kaugnay po niyan, makakausap po natin si Ginoong Alberto Babas, ang Field Operation Officer ng M M D A. Ginoong Babas, magandang umaga po.
Ah, magandang umaga po, ah, kasamang Rhea.
Alright, gaano ho ba kadelikado itong mga nakausling sanga pati nakalaylay na kable tuwing panahon po ng bagyo?
Ah, delikado po ito, ah, Ma'am Rhea, dahil kapag ito malakas ng hangin at ito po ay masisibak, maka, maaring ah, makapagsak sa mga motorista at sa taong dumadaan po sa sidewalk.
Ito ho ba regular niyong ginagawa ng M M D A?
Opo, opo, at ito po ay regular po na ginagawa po namin ah, dahil po sa aming utos ng aming chairman po, si Mister Tolentino. Kaya regular po namin ginagawa po ito, ah, Ma'am Rhea.
Sa mga lugar na tatahaki ng bagyo nga Pablo, no, although of course hindi na sakop ng, sakop ng M M D A yon, ano ho bang mga paghahanda ang kailangan pong gawin ng ating mga kababayan?
Ah, siguro, ma'am, eh, yung mga kababayan natin na hindi, kung di man makarating po yung bagyo po rito, dapat maghanda rin po tayo para sa ganon ay mapaghandaan po natin yung darating na bagyo kung sakaling ito po ay tatama po sa ating lugar.
Alright, sa mga lugar na may ganitong problema, nakalaylay na kable, mga nakausling sanga, pwede ho ba silang tumawag po sa inyo at mag-request?
Opo, opo. Ah, maski anong oras po, ma'am, ah, ah, twenty-four oras po kami naglilingkod po dyan, tungkol po dyan. Lalo na kung ah, may darating po na bagyong ganito po.
Alright, mga kapuso, bahagi pa rin po yan ng uh, pagiging I am ready ng ating mga kapuso dito sa Navotas at syempre ang M M D A. Maraming salamat po, Ginoong uh, Ba-, Babas, ang Field Operation Officer ng M M D A. Samantala, back to studio.